Video ba yan?
Oh, oh, shoutout kay sir. Pangalan mo, sir?
Wixel.
Oh, shoutout kay sir.
Chongson Salas.
Oh. Anong pangalan ng spa niyo, sir?
Amaris Wellness Spa.
Amaris. Oh, ayan po.
Grabe, pinapunta ko po si Sir. Ang pangalan mo kasi, nakalimutan ko.
Carlo.
Si Carlo.
Ayan.
The best. Sa lahat po ng magre-recommend, uh, nire-recommend ko po siya. Dahil nawala yung mga sakit ko rin. Kahit na marunong tayong magmasahe, kailangan din natin ng sariling masahe din.
Okay.
Kaya na, na tinawagan ko po kasi siya, ano, um, legit. Kailangan natin, ano, ah, pag po gusto nyong magpaano, magpaano sa kanya, kontak nyo na po, meron po siya mga post. Maliban po sa akin na ano, ah, sarap.
Nagkakairo po kayo na, sir.
Oh.
Ayun po, nagkakairo po si sir. At saka, ano, all around po siya. Okay. Pasyal lang po kayo dito sa pwesto nila sa Magalang, malapit sa R C S.
Ah, sa San Nicolas, Uno.
O San Nicolas. Ano. Okay.
Yan, nandito. Yung mga nakakakilala po sa akin, nagpamassage po ako kay Sir Car. Ang galing. The best.
Okay, thank you, sir.
Kaya ko na pong mag, ano, magmasahe kahit twenty. Ah. Okay. O, picture na, sir.
Sure.